Balikan natin si R H five Val Gonzales uh, tungkol po sa isang aksidente dyan sa Quezon Avenue Tunnel sa Q C. Val, Val Gonzales, come in Val.
Come in, Val. Mahina ang audio.
Wala, wala.
Uh, traffic.
Ayan, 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 Val.
Ayan, yan, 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 yan. Go ahead.
Ah, nagdudulot na ngayon ng uh, napakatinding uh, uh, traffic dito sa Quezon Avenue. Itong uh, nangyaring uh, aksidente. Na-sandwich itong uh, itong uh, isang uh, isang U B Express na ito at nandun pa yung isang uh, U B Express na nasa kanyang unahan at ang uh, at ang uh, bumangga rito ay isang uh, isang bus.
Aha.
Sa inisyal na investigasyon ng uh, Quezon City Police District, aabot sa anim yung uh, nasugatang mga pasahero dito sa uh, aksidenteng ito sa ilalim ng tunnel galing ng lungsod ng Maynila, papasok ng uh, Quezon City o dito sa may bahagi ng uh, Quezon Memorial Circles dito sa tunnel mismo ng uh, Quezon Avenue dito sa Quezon City.
Nako.
Ang uh, binabanggit nitong uh, ilan doon sa mga uh, driver ay nagtatalo raw itong uh, dalawang uh, U B Express dito sa lugar, kaya't sila ay tumigil. Biglang dumating itong humaharurot na bus.
Aha. Nako po, inang.
Uh, biglang dumating itong humaharurot na bus. Iyon ang naging dahilan. Binangga nito itong uh, dalawang U B Express na ito. Kaya wasak na wasak hanggang dito sa may pinakaunahan, hanggang sa likod nitong U B Express na ito.
Saan lugar yan? Val?
Dahil sa bumangga naman itong uh, U B Express na ito, doon sa isa pang U B Express na nasa kanyang uh, unahan. O durog din yung pinakaunahang bahagi nitong uh, isang unit ng uh, ng uh, bus na ito na patungo ng uh, S M Fairview, patungo ng uh, Fairview at uh, galing uh, patungo ng Fairview galing dyan sa lungsod ng uh, Maynila.
Mm.
So yan yung uh, sitwasyon. Dumating na ngayon itong uh, Road Emergency Group uh, uh, Wrecker upang sa ganon ay matanggal itong uh, mga sasakyan na ito na nagdudulot na ng napakatinding traffic dito sa eastbound ng Commonwealth Avenue dito sa Quezon City. Ako si Val Gonzales, D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Thank you, Val. So